Saan tayo pupunta? Kuha tayo ng kape. <laughs> Ah, manguha tayo ng kape.
Yan o, tapos reels mo, maraming mga nanonood.
Ah, ah.
Mayroon at mayroon nanonood. O kahit walang kakwenta-kwenta eh.
Oo, ayan, ano, may, may sila, hindi, ano lang, may sinasabi.
Ah, ba't naka-live ka ba?
Yung naka-video ba yan?
Oo.
Hindi ko.
Oo nga yan, oh. Kita mo ba?
Hindi ko alas.
Gumagalaw.
Patay mo muna. O ayusin natin.
<laughs> Ayan. Kuha tayo ng kape doon. Minsan talaga masarap din ano eh, no? Yung simpleng kape lang. Pero, <laughs> pero parang sinasabi, di ba? O, kape tayo. Parang sinasabi, o, relax ka muna. O, ganun. <laughs>
Parang time out,
Oo.
Ay, magkaiba naman ang kape sa relax.
parang, ah, parang ano siya, time, time out muna.
Hindi, ganun, di ba? Oo, parang hindi, kahit hindi sinasabi, sabi, oh, may free kape kayo, parang sinasabi na, oh, mag-relax muna kayo mga teachers, di ba? Parang masaya din yun eh, no? Parang may, parang kahit paano inaalala ka. <laughs> Sana all. <laughs> Ano sabi mo?
That's true.
<laughs> Oh, di ba? So, kaya, salamat kay principal saka sa faculty officers. Ayan.
Are you in heat?
Free coffee.
Ayan ha. Meron pong free coffee dito sa eskwelahan namin. Oh, still brewing, warm, oh, re- ready to drink.
Kung gusto namin nga, kung gusto namin mag-relax,
Andito po kami sa <laughs> Starbucks.
pwede na.
Alam mo ba kayo Starbucks? Dalawang beses pa lang ako nakatikim niyan, libre pa. <laughs>
Wala rin. Kasi nakalagay.
Starbucks.
Still brewing.
Oo.
Bakit?
Hindi, yung status lang.
Oo nga, tingnan mo, yung ano niya, kung keep warm na, pwede na.
Oo. Actually, wala na eh.
Ang, actually, sa totoo lang, ang, ang lamig.
Nakasaksak ba?
Actually, uh, actually
Ah, parang hindi
Actually,
kasi hindi naka,
nakasaksak.
kalalagay lang, ayan, oh.
hindi kasi nakabukas eh. Actually, hindi nakabukas, oh.
Oo. Ah, oo. Kasi wala. Buksan mo, sige.
Oh.
Yan. Di kasi naka, ano.
So, bago lang siya, still brewing pa.
Hindi, naka-brew na eh. Oh, iba na yung kulay eh.
Hindi, ang lamig-lamig nito, kakalagay lang ni Rachel.
Eh, heat pa lang eh.
Eh, bakit iba na yung color?
Hindi, wala kang kahit-hit, tingnan mo.
Kasi ka, hindi binuksan.
Ba't iba na yung color, oh?
Nakasas...
Sabi mo, kape tayo.
Kape tayo.
Oo, wala eh, ano, mamaya, ano.
Mm-mm. Dito sa
Starbucks.
Starbucks Coffee. Ang kapihan sa ilalim ng stair.
Ah, stair, talaga ba stair box talaga?
Oh, Starbucks na.
Ah, ah. Ah. Ano? <laughs>
Wala yung activity nilalagay mo.